Yan mga idol, nag-grass cutter tayo mga idol. Tatanim tayo ng ampalaya mga idol. Yan ang ating gagrass cutterin. Gagrass cutter po natin yung ating pagtatamnan ng ampalaya. Ayan mga idol, grass cutter na po natin yan. Tatamnan po natin ito ng ampalaya mga idol. Yan pa po yung gagrass cutterin. Kalahati pa po mga idol.